Basta enjoy lang ang moments, hindi natin alam kung ano mangyayari.
Tama.
Baka pagka ano, mamatay ang alaga, 'di ba? So ang maganda, i-enjoy natin ang buhay. Yung pera na andyan lang, everyone, 'di ba?
Tama.
So magbibigay lang po ako ng mga word of wisdom kahit papaano sa inyo. So, alam niyo everyone, as an OFW, hindi natin alam kung ano ba yung mangyayari. So, yung pera, i-enjoy natin as much as possible. At lagi na andyan lang naman yung trabaho. Dapat lang sipagan lang, bigyan ng magandang diskarte ng bonggang-bongga, diskartehan ng buhay ng bonggang-bongga, yun lang. So, hindi naman sa nagmamayabang dahil kami nga ay nagtitrip ay nagmamayabang na. No. Ititreat lang namin yung aming sarili, everyone. Kasi sa bagay-bagay na tayo ay napapagod din naman, di ba? So, enjoy din naman natin yung ating mga sarili. So, hindi naman masama ang hindi ka magbigay, pero at least wag mo namang lulubusin yung time na talagang bigay ka ng bigay. Bigyan mo rin yung time yung sarili mo. 'Di ba?